Sa likod ng katahimikan ng isang baryo sa Quezon, may isang lugar na hindi tinutukoy sa mapa, ang tinaguriang Barrio Maligno. Isang lugar na pinamumugaran daw ng mga nilalang ng dilim, ngunit sa likod ng mga alamat at bulong, isang babae ang naglakas loob na tuklasin ang katotohanan. Isang kwento ng nakakatakot at mga nilalang na hindi lamang sa gabi nagtatago, kundi sa loob din ng mga taong hindi mo inaakala. May tanong akong nakakatakot sa dulo ng video. Pero bago mo yan marinig, huwag mong kalimutang mag-like at subscribe kung gusto mong manatiling ligtas. Ako si Astro at huwag na nating patagalin.
Story time.
Sa isang liblib na baryo sa probinsya ng Quezon, may isang lugar na tinutukoy ng mga matatanda bilang Barrio Maligno. Hindi ito nakikita sa anumang mapa at bihirang pag-usapan ng mga taga roon maliban sa mga bulong-bulungan sa gabi. Sabi nila, ang baryo ay pinagmumultuhan ng mga aswang, mga nilalang na may anyong tao sa araw, ngunit nagbabago sa gabi upang manghuli ng mga biktima. Ang kanilang mga mata ay lumiliwanag sa dilim at ang kanilang mga ngipin ay matutulis na parang mangangain. Matalas na parang pangil ng isang mabangis na hayop na parang handang kumagat. Ngunit sa kabila ng mga kwento, may mga hindi naniniwala at isa na rito si Clara. Si Clara ay isang dalagang manunulat mula sa Maynila, dalawamput limang taong gulang, na naghihintay ng inspirasyon para sa kanyang susunod na nobela. Siya ay isang modernong babae, hindi naniniwala sa mga pamahiin at lalong hindi natatakot sa mga kwentong multo. Nang marinig niya ang tungkol sa Barrio Maligno mula sa isang matandang librarian sa lungsod, nagpasya siyang pumunta ron upang magsaliksik. Kung totoong may aswang, sabi niya sa sarili, gagawin ko itong sentro ng aking kwento. Isang gabi ng Nobyembre, dumating si Clara sa Barrio Maligno. Ang baryo ay tahimik, halos walang buhay. Ang mga bahay ay gawa sa kawayan at nipa, at ang mga ilaw ay malabnaw, nagmumula lamang sa mga gasera. Ang tanging tunog ay ang huni ng mga kuliglig at ang mahinang ugong ng hangin sa mga puno ng niyog. Sa kanyang paglalakad, napansin ni Clara na ang mga bintana ng mga bahay ay nakasara, kahit na mainit ang gabi. May mga krus na nakapinta sa mga pinto at ang amoy ng bawang ay nanunuot sa hangin. Nagtungo si Clara sa bahay ng kanyang tiyahin, si Aling Nena, ang tanging nga kamag-anak niya sa probinsya. Si Aling Nena ay isang matandang babae na may malalim na mga mata at boses na parang bulong. "Clara, anak," sabi niya nang makita ang dalaga, "bakit ka napadpad dito? Hindi ligtas ang Barrio Maligno sa gabi."
"Tita, hindi na po ako bata," natatawang sagot ni Clara. "Kailangan ko lang ng kwento para sa aking libro. Huwag po kayong mag-alala." Ngunit ang mga mata ni Aling Nena ay puno ng takot. "Hindi ito simpleng kwento, Clara. Ang mga aswang dito, totoo sila. Kapag narinig mo ang kanilang mga hakbang sa bubong o ang kanilang pabulong na tawag, tumakbo ka at huwag kang lilingon." Natawa lamang si Clara, iniisip na ito ay mga pamahiin lamang. Ngunit bago siya matulog, binigyan siya ni Aling Nena ng isang maliit na krus na gawa sa kahoy at isang supot ng asin. "Panatilihin mo ito sa iyo," sabi ng matanda. "Huwag kang magpapakita sa labas pagkatapos ng alas dose." Kinabukasan, sinimulan ni Clara ang kanyang pananaliksik. Kinausap niya ang mga taga-baryo, ngunit kakaunti lamang ang gustong magsalita. Ang mga bata ay nagtatakbuhan kapag naririnig ang salitang aswang at ang mga matatanda ay nagkukrus sa noo kapag tinatanong. Ngunit may isang lalaki, si Mang Isko, na nagbigay sa kanya ng impormasyon. Siya ay isang matandang magsasaka na may mukha na puno ng mga kunot at mga mata na parang may alam na hindi sinasabi. "Ang mga aswang dito," sabi ni Mang Isko habang nakaupo sa ilalim ng isang puno ng mangga, "hindi sila basta-basta. Matagal na silang naninirahan sa baryo bago pa man dumating ang mga ninuno natin. May isang pamilya dito na pinaniniwalaang lahi ng aswang, ang mga Lopez. Sila ang may pinakamalaking bahay sa dulo ng baryo pero walang nakakakita sa kanila sa araw." "Bakit po hindi sila nakikita?" tanong ni Clara habang nagsusulat sa kanyang notebook. "Dahil natutulog sila," sagot ni Mang Isko. "Sa gabi sila gumagalaw. Kapag narinig mo ang isang malakas na hagikgik o ang tunog ng pakpak sa himpapawid, magtago ka. At huwag kang makikipag-usap sa sinumang estranghero pagkatapos ng alas dose. Nang gabing iyon, hindi mapakali si Clara. Ang mga kwento ni Mang Isko ay nagbigay sa kanya ng inspirasyon, ngunit may parte sa kanya na nagsimulang magduda. Habang nakahiga sa kanyang kama, narinig niya ang mahinang kaluskos sa labas, parang mga yapak sa bubong. Napatigil siya at nakinig. Ang tunog ay huminto, ngunit pagkaraan ng ilang segundo, narinig niya ang isang mahinang bulong mula sa bintana. "Clara, Clara." Ang kanyang puso ay biglang tumibok ng mabilis. Kinuha niya ang krus na bigay ni Aling Nena at mahigpit itong hinawakan.
Imahinasyon ko lang ito, bulong niya sa sarili. Ngunit ang bulong ay muling narinig, ngayon ay mas malinaw. Clara, labas ka. Hindi na nakatiis si Clara. Dahan-dahan siyang tumayo at lumapit sa bintana. Sa pamamagitan ng manipis na kurtina, nakita niya ang anino ng isang babae sa labas. Matangkad, payat, at may mahabang buhok na umaalon sa hangin. Ang mga mata nito ay kumikinang sa dilim parang dalawang pulang bituin. Napaigtad si Clara at napaatras. Ang anino ay biglang nawala, ngunit ang tunog ng pakpak ay narinig niya mula sa itaas ng bahay. Sa kabila ng takot, nanaig ang kanyang kuryosidad. Kinuha niya ang kanyang flashlight at ang supot ng asin at nagpasya siyang sundan ang anino. Lumabas siya sa bahay, tahimik na naglalakad sa dilim. Ang buwan ay maliwanag, ngunit ang mga anino ng mga puno ay parang mga kamay na handang sumaklot sa kanya. Sa di kalayuan, nakita niya ang malaking bahay ng mga Lopez. Walang ilaw sa loob, ngunit may narinig siyang mahinang hagikgik mula sa likod ng bahay. Sumunod si Clara, ang kanyang mga hakbang ay maingat. Sa likod ng bahay, may isang maliit na kubo na gawa sa kawayan. Mula sa loob, narinig niya ang mga bulong at ang tunog ng isang bagay na parang hinahatak sa lupa. Dahan-dahan siyang lumapit at sumilip sa isang maliit na butas sa dingding ng kubo. Sa loob nakita niya ang isang nakakakilabot na tanawin. Isang babae na may mahabang buhok at maputlang balat ay nakaupo sa sahig. Sa harap niya ay isang batang lalaki, nakatali at halatang natatakot. Ang babae ay ngumiti at ang kanyang mga ngipin ay tumalim parang mga pangil. Ang kanyang mga mata ay kumikinang at ang kanyang mga kamay ay nagbabago. Naging mahaba at matutulis ang mga kuko. Si Clara ay napasinghap at ang tunog ay sapat na upang mapansin siya ng babae. Biglang tumingin ang babae sa direksyon ni Clara. "Sino yan?" Sigaw nito at ang kanyang boses ay parang ungol ng hayop. Tumakbo si Clara, ang kanyang puso ay halos lumabas sa kanyang dibdib. Narinig niya ang tunog ng pakpak sa likod niya at ang hagikgik na lalong lumakas. Sa kanyang pagtakbo, naalala ni Clara ang sinabi ni Aling Nena tungkol sa asin. Hinintuan niya ang pagtakbo, kinuha ang supot ng asin at ibinuwis ito sa lupa, gumawa ng isang bilog sa paligid niya. Ang hagikgik ay huminto at ang tunog ng pakpak ay nawala. Sa dilim, nakita niya ang babae ngayon ay may anyong kalahating tao, kalahating ibon na nakatayo sa labas ng bilog ng asin, hindi makalapit.
"Bakit ka nandito, Clara?" Tanong ng babae, ang kanyang boses ay malamig at nakakakilabot. "Hindi ka dapat nakikialam." "Sino ka?" Tanong ni Clara, bagamat nanginginig ang kanyang boses. "Ako si Lorena Lopez," sagot ng babae. "At ito ang aming baryo. Kami ang nagbabantay dito. At kami rin ang nagpaparusa sa mga sumisira sa aming katahimikan." "Bakit mo kinuha ang batang iyon?" Tanong ni Clara. "Dahil kailangan naming mabuhay," sagot ni Lorena. "Ang dugo ng mga inosente ay nagbibigay sa amin ng lakas. Ngunit ikaw, ikaw ay iba, may amoy kang hindi pamilyar, hindi ka kabilang dito." Bago pa makasagot si Clara, isang malakas na sigaw ang narinig mula sa di kalayuan. Si Aling Nena, kasama ang ilang taga-baryo na may dalang mga sulo at krus, ay dumating. "Lorena!" sigaw ni Aling Nena. "Bitawan mo ang pamangkin ko." Si Lorena ay ngumiti, ngunit ang kanyang anyo ay nagbago muli. Naging isang malaking ibon na may matatalas na kuko at pakpak na parang sa paniki. Tumilapon ito sa himpapawid, ngunit bago ito tuluyang makalayo, isang matandang lalaki mula sa mga taga-baryo ang naghagis ng isang sibat na may dulo na gawa sa pilak. Ang sibat ay tumama kay Lorena at siya ay bumagsak sa lupa, sumisigaw sa sakit. Ang mga taga-baryo ay mabilis na lumapit at tinapos ang buhay ng aswang. Ngunit bago siya tuluyang mamatay, tumingin si Lorena kay Clara at bulong, "Hindi kami ang tunay na halimaw dito. Mag-ingat ka, Clara. Ang tunay na aswang ay nasa loob ng mga tao." Ang mga salita ni Lorena ay nagpaiwan ng lamig sa katawan ni Clara. Nang gabing iyon, umalis siya sa Barrio Maligno, dala ang kanyang mga tala at isang bagong takot na hindi niya maipaliwanag. Ang mga taga-baryo ay nagpasalamat sa kanya, ngunit hinintay nila ang kanyang pag-alis bago magdiwang. Sa kanyang pag-uwi sa Maynila, hindi na muling bumalik si Clara sa Barrio Maligno, ngunit ang mga salita ni Lorena ay hindi nawala sa kanyang isipan. Kung ikaw si Clara, maniniwala ka ba sa mga salita ni Lorena na ang tunay na aswang ay nasa loob ng mga tao? O naniniwala ka bang ang mga aswang tulad ni Lorena ang tunay na halimaw? Ilagay ang comment sa baba kung ano ang sagot mo.